Hello, what up mga kabakyard? Magandang gabi. Ah, magluluto tayo ng ano mga kabakyard, yung sotanghon, ayun oh. Sotanghon, tapos lagyan natin unting manok. Yan, simpleng luto mga kabakyard sa ating pamilya, ay panghapunan. Ayan. Ang sarap din nito mga kabakyard, sabaw pa lang, ulam na. Simpleng ulam natin mga kabakyard. Magandang gabi sa lahat. Sa lahat nating mga kaibigan sa Y T, sa lahat ng O F W. Uh, shout out sa inyong lahat. Lagyan natin ng asin kay medyo walang asin pa. Ayan. Tapos, yan. Simpleng luto lang mga backyard pero sapat na sa bawat pamilya, sa pamilya namin yan. Okay na to. Takpan muna natin mga backyard para kumulo siya ng maigi, para maluto siya. Ayan mga kabakyard, buksan na natin ang ating masarap na ulam sa gabi na to. Ayan. Tikman na natin ito eh. Okay. Wow! Sarabuzo! Yummy yummy! Luto na to. Kain na tayo mga backyard. Sana mga backyard, yung ibang mga kapatid din natin, saan man sulok ng Pilipinas, uh, sana may nakain din sila. Sa bawat pamilya, maraming salamat Lord sa pagkain. Uh, thank you Lord. More blessing Lord. Uh, magandang gabi sa lahat. What up, what up.